Eto, Duday, para sa three hundred pesos.
Ah. Ah.
Nakikita mo yan.
Ah.
Bilangin natin ang one, two, three, four. one, two, three, four. one, ay one, two, three, four. one, two, three, four. Dapat maging lima siya bawat bilang naman ngayon.
Ah?
Oh.
Mahirap yan.
<laughs> Siyempre, para sa three hundred ah. So, eh, lagay natin dyan. Pag nagawa mo, may three hundred ka. So guys, kapag uh, nagawa to ni Duday, may three hundred siya. Like and follow na din. Ah. one. Lima-lima dapat ah. Oh, wait. Bilangin natin. Oh, bilangin natin.
Mm.
Ano nangyari? one, two, three, five, six. Oh, six, six, six eh. Mali. Mali, mali, mali. So, ayusin natin ulit. Baka alam nyo to guys. Pag nasagot nyo, sa inyo na to. <laughs> Baka mas alam nyo to kaysa kay Duday. Oh. Teka lang ha. Ayusin natin. O, bilangin natin. one, two, three, four. O, taga-apat ulit sila. O.
Mm.
Ginagawa mo. <laughs> Hirap na hirap. O.
Yan o.
Ano, call a friend ka, call a friend. O, sige, ikaw.
Ah.
Call a friend, call a friend daw. Di niya kaya eh. O, sige, sinot na. Tignan natin kung magagawa niya, guys. Kung magagawa niya.
Five.
Oo. Dito ka, di ka kita.
Mahirap yan.
Lima lang.
Hmm. Dapat maging lima-lima yung bilang nila. Para sa three hundred.
Ah.
Apat, apat. Ilang lima, lima?
Lima lahat. Ayan, tingnan mo. Pag binilang mo dito, apat sila. Dito din, apat.
Ah, pa-square.
Apat sila eh. Dapat maging, ang bilang naman, five five sila each. Ah, guys, like and follow ah.
Picture.
Oh. Ayan na, lima na. Oh. Yun lang. Kaso, oh, tingnan mo, lima, apat, tatlo, apat. Mali. <laughs> Ano? Hindi mo kaya? Hindi kaya, guys. Hindi kaya. Ah, mahirap, mahirap.
Mahirap.
Okay, para sa three hundred, ano, wala nang last try.
Ako.
Last try ka?
Oo.
Ha? Di mo nga magawa eh. Oh, sige, tignan natin. Tignan natin, ha. Oh.
One, two, three, four, five.
Maputik.
One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five.
Ayos! Easy money.
Paano niya nagawa? Oh! Wait! Huwag ka muna mag-scroll. Huwag mo kakalimutan na mag-like, mag-comment, at mag-share dito sa video na to kasi mamimigay tayo ng Android phone para sa ating top fan. So, make sure na i-grind mo na yung top fan badge mo para kasali ka. Okay? Araw-araw, share, like, comment.